Iti may titinang. Nalunang. Nalunang ah.
Kami mga titigatan.
Oh.
No nakilabay, mabalin mo batok asok, bato gulang pa. <laughs> Atoy na banglo na lunang.
Ate, 54 nga niya, mga atoy.
Atoy, nalunang mo lang. Pero hindi siya mabango.
Ate, may mayat.
Atoy, nalunang mabango.
Isa ko. Mano, may isa ko na.
1.3.
1.3. Ang bawas nan.
Mano nga kilo bawas mo?
<laughs>
Sige, katong di 25 na garo, pagkabata.
Sige.
1 sa 25.
What's up, mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes, mga Kanoypi. Palabas na naman tayo. Ayan, si Mia. Ayan, ikutan muna natin siya, mga Kanoypi. So, medyo mainit na yung kanyang makina. At lumabas na tayo para makarami. <laughs> Kahapon, ilan lang yung pasada ko, mga Kanoypi, nasa 500 lang ata. Maghapon na yon. So, sana ngayong araw, makarami tayo. Makakuha sana tayo ng mga arkila kahit saan. Maghahatid tayo, no? So, tara. Tara, mga Kanoypi, labas na tayo. Magagas pa tayo doon sa ano, sa sentro mamaya. Diyan banda. Thank you.
Ayan mga kanoypi, hatid na natin yung pasahero natin. Kumita tayo dyan ng 60 pesos. Buena mano natin yan mga kanoypi. 200 unleaded.
200. Sir, may share po tayo dyan, tsaka hangin po. Start 00.
Pistry, pistry.
3. Not 35, lot. Ay, black 35. Morning po. <laughs> Madi tagin inlabot at tala na ginlabot ulit. Thank you, Brad.
Bueno, well. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Ayan tayo. Majuha.
Uy, nagigig ko ako sino.
Ay, Giko.
Para mabuhat pati ayuda.
Bueno. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 30 pesos. Ayan, dito na tayo. Sunod tayo kay Auntie AB.
Good morning.
Morning.
Yeah. Sir Ramita. Kita man na naghihilo lagi dyan. Intagtag ko pa nga nagbabasit ti bungbong babasit na poskol pero nababasit iti kuana.
Kargana.
Kargana. Intagtag ni mabalin siguro kita na Pagtungtungan mi kinibot idi. Namis nga. Ay, ah. Ano ba tayo? Mapanla no kay kaya na rin nga bakal.
<laughs>
Ada abijitan ta, napapinala ba ba?
Hawan eskwela dante.
Oh, eskwela da?
1 week.
Ay, 1 week? Oh.
Sige.
At umay lang no kay kaya na ko.
<laughs> Diretso. Ayan, mga kanoypi. Hatid na natin si Auntie Ivy dyan. Bale, pupunta pa ako ng bayan. Bibili ako ng bigas. Kukunti na yung bigas namin eh. Kaya bili tayo sa bayan. Let's go! Ayan, mga kanoypi, kumita pa tayo doon ng 40 pesos. Dalawang pasahero natin na naisakay. Ayan, mga kanoypi, parada muna natin saglit si Mia dyan. Bili tayo dito. Iti may titinang.
Nakaya mo, day.
Nalunang.
Nalunang na tangkal.
Nalunang ah.
Atalatan ni may apasin na. Kami mga di tigatang.
Oh.
No nakilaban, mabalin mo batok asok, bato gulam pa. <laughs> Atoy na banglo, nalunang.
Ate, 54 nga niya, mga tao.
Atoy, nalunang mo lang. Pero hindi siya mabango.
Ate, may mayat.
Atoy, nalunang na bango.
Isa ko.
Mano, may sako na?
1,3.
1,3. Ang bawas nan.
Mano nga 6 kilo bawas mo?
<laughs>
Sige, katong di 25 na garo, bata.
Sige.
1,270. Ay, nalugaw mo dahil.
Ah, bagkata ko na.
Ay, bagkata mo.
Ayun na. Munag ako na. Atoy.
Matulog sila.
Dati nga aglalako ti bagas, tatta gumaga.
Ta talaga. Oo, makamagkami niyo.
No, umako na eh.
Basit tumbong, pagkasumpay, uray na kadayo.
Uy, may sabulan pa, tas di da agbayad, ah.
Oo. Pamamaw. 225.
Ah, sige. Thank you. Ha? Super na. Sige, thank you. Ayan, pabili na tayo, mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo, mga kanoypi. Bumili ako ng harina, sibuyas, bawang, ayan. Tapos donut. Tapos ito, Vetracin Gold dextrose powder, mga kanoypi. Para sa manok. Nandito na rin yung bigas. Ayan. Bigas na 25 kilos. <clears throat> Bali, 1,275, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, palabas na naman tayo. Kakatapos ko lang na, ano, naglinis dito sa kulungan ng aking mga alagang manok. Ayan. Malinis na naman. Wala na naman yung, ano, mga ipot nila dyan. Saka nag-spray din tayo ng, ano, Zonrox para matanggal yung amoy at ma-disinfect na rin, mga kanoypi. So yan, nakasako na naman yung ipot nila.
Mamayang gabi, itatapon na rin yan dyan sa kalsada para mahakot ng basurero bukas. Yan. So, palabas tayo para mamasada na. Bale, may ulam naman na kami dyan. Puso ng saging, mga kanoypi. Ayan yung binili ko kanina na ano, arena. Tapos yung pangrekado na sibuyas, bawang. Yun yung lulutuin ni Mrs. Burger. Pananghalian na ulam. Naya.
Ni.
Hi!
Hi! <laughs> Mabuhay ta man no rabiin.
Pigsa.
Kapsot.
Apampay so na dyan ti ko kat mormaus.
Ang eskwela gamin.
Pampay dyan mormaus sa apan nagumatang chikbal. <laughs> Papatirman ti ko.
Uy.
Eskwela, no da eskwela ko ba?
Awang made.
Kamadulduling to eh. Likat ko aja kastak, maduldulingat.
Pang tumataya bata.
Sanayan mo it.
Nung napigsa dyan motor natin ya, barakaw, naman. Uy, diesel.
Opo.
<laughs>
What? Pare-parehas lang.
Dapat gaya mo utso niya. Ate nakakabil yung bumper mo kasi dyan.
Do.
Nakabiyahe din. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita ulit tayo ng 50 pesos. Ang tagal kong nagantay talaga dun sana sa paradahan. Walang pasaheros mga kanoypi. Inabot tayo ng 1.5 oras sa paradahan. <laughs> Ayan, uwi muna tayo at manananghalian. Tara.
Ayan, kumita pa tayo ng 40 pesos mga kanoypi. Sayang din yun, kaya ano, kinuha ko muna. <laughs> Dagdag kita rin yun mga kanoypi. SM, SM.
Sa may CB Mall.
Sige. Ha? Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 40 pesos. Ayan mga kanoypi. Hindi na ako nagpasada. Bali, kukuha ko ngayon ng ano, ng ipa ng palay. Wala na kasi akong magamit eh para sa aking manukan. Ayan yung sako natin. 5 sako lang yung ano, kakargahan natin ng ipa. Right. Ayan o mga kanoypi, umaandar yung makina ng ano, rice mill. Sobrang kati niyan sa loob. So hindi tayo makakabili ng ano, ng ipa ng palay ngayon. Bukas na lang daw sabi nung ano, nakausap ko.
Bukas na lang tayo kukuha dyan, mga kanoypi, ng ipa. Wala, mahirap pumasok doon sa loob. Buti sana kung katulad doon sa kabila na open. Galing din ako sa kabila, mga kanoypi, sa Tipuso. Kaso walang ano, wala silang panindang ipa ng palay.